Sabi naman, nilito lang.
<clears throat> You guys. Magmamarko tayo guys ng halaman. Tapos, yan, kasi guys, tingnan mo naman tsura niya, oh. Hindi na sila nakakahinga. Ang markot na talaga siya, oh.
Wag na, ganyan na lang. Ayun yung kumot to. Ay, ano mo. Para di ka nahirapan pag umiihi ka. Si Fernando tsaka si Lito Lapid pala. Magkaaway sila dyan. Ha? Magkaaway sila? Si Lito Lapid.
Ang pangit na ng halaman ko na to, hindi ko na siya man.
Ito na ito yung eh, yung
Bibili ako ng lupa.
puro sa akin yung ano sinasabi mo, te.
Ito guys, oh. Talagang pangmarkot na siya guys. Talagang need niya na siya.
Siya ay, siya
Need niya na malipat talaga sa iba. Kasi oh, may lumabas na sa kanya ng mga anak niya. Pero hindi na sila nakakagalaw dito, oh. Ang dami na nila. Ito siya guys. Kailangan ko na siyang baguhin. Wala na kasi siyang lupa. <clears throat>
Napatay niya? Di ba buhay pa? Ah, naalala niya?
Ja. Ja. Ja, tabot nga yung bote ng ano, Mountain Dew na yun.
To?
Oo.
Senor, mag-iinit ka ng tubig, gumawa ka ng kape, mabila siguro ko.
Si Samantha, kumain ba kagabi? Ah?
Oo, pinakain ko.
Oo, Tatang.
May ulam pa dito, di ba? Naka-live ka?
Tatang! May tao!
Ha?
Preso! Tayo!
Ano yan, ma?
Mamarkot ko siya.
Ha?
Mamarkot.
Patay na?
Hindi.
Ano ginagawa niyo rito?
Ba't sinira mo?
Mamarkot ko nga kasi ano,
Ah, nagpapahinga lang ho kami.
Ah.
nagsisiksikan na sila sa isang ano,
Huwag kayong kikilos ng masama. Hindi kayo sasantuhin ng aking gulo. Tata, para patunayan sa inyo na hindi kami masasamang tao.
hindi na sila makahinga sa isang tanim.
Tatang, mukha namang di sila masamang tao eh.
Tumigil kayo dyan, huwag kang makialam. Takas kayong bilanggo, hindi kayo masamang tao. Hindi naman lahat ng bilanggo ay masamang tao at may kasalanan.
Tatang, yan daw ang bibitayan ay hindi lamang para sa mga may kasalanan, kundi para rin sa kinakapos ng kapalaran.
Bibili akong lupa.
Sa bagay nga, maniwala ko kayo sa amin. Hindi ko kami masamang tao. Kayo na sana bahala magpaumanhin sa aming kapangasan. Nagipit ho kami. Dahil sa nasugatan siya.
Ah, magkaano pala sila eh. Bate eh.
Mukhang malubha ang sugat mo.
Kaya magkaaway sila.
Kailangan magamot agad.
Ah, yung tatay ni Lito Lapid yung gumasa sa asawa niya.
Magkape muna kayo at malayo-layo pa lalakarin natin.
Bilisan niyo, baka abutin tayo ng gabi. Hindi tayo makalakad ng mabilis, gawa ng sugat niya.
Tatang, ang pulis!
Pumasok na kayo sa loob, dali. Ako na ang bahala rito.
Ah, takas sila?
Magandang araw ho, Kaberto. Oh, nagawi din sa kubo ko. Oo, eh. Nagkaroon daw kahapon ng tambangan sa may release ng tren sa kabilang ibayo at nakatakas daw ho yung mga preso. Ganun ba? Ah, uh, magkape muna kayo. Huwag na ho, tubig na lang. Leonor, bigyan mo sila ng tubig.
Yan po.
Siya nga pala, Kaberto. Baka sakaling magawin ito mga takas niyan at makita ninyo, eh pagbigay alam niyo lang kagad doon sa amin. Aba, oo ba? At saka hindi ubra sa akin mga kalokohan ng mga yon. Hindi sila sasantuin ng itak ko.
Eh di maghahanap pa kayo niyan sa malayo. Baka gabihin kayo.
Oo nga eh. Salamat ha. Ah, sige ah. Kaberto, huwag lang sana niyong kalimutan yung sinabi ko. Ako na bahala nun. Tuloy na kami.
Hmm.
Sige.
Binibili ko po ng lupa. Mga talalas. Dumami lang po sila kasi minamarkot ko sila.
Tatang, halika na ho.
Ah. Kayong dalawa. Tara na.
Ganito lang po ako magmarkot. Magaan naman po yung kamay ko. Naayos ko po sila.
Ano?
Nako, napakadelikado ng sugat na yan.
Ba't nabaril siya ulit?
Amang, iingatan mo lang marumihan at baka makangrena ka.
Ah?
Hmm? Pare, ganyan-ganyan yung sugat na ginamot ko sa kabilang baryo. Sa bata, tinuli ko. Naku, maniwala ka, napabayaan.
Oh.
Nako, nangamatis, ganyan kalaki, dalawa.
Oh, ano nangyari?
Eh, walang ginawa yung ama kung hindi pakagat sa langgam. Ayan, taas mo.
Oh.
Ayan, sandali lang yan. Naku, eh, alam mo naman itong aking bulong. Talagang makapangyarihan. Ang hindi lang gumagaling dyan ay yung mga kumukontra. Kaya ipit mo. Ingat lang, ano. Ay, ay, sige pare.
Sige, pare Andres.
Ka Andres, magkape muna kayo.
Ay, nagabala ka pa, Leonor. Ba? Pare, ay hanggang ngayon pala, nilagang bigas pa ang iyong kape.
Wala daw nervous dyan eh.
<laughs> Tutuloy na ako. Hindi bali na akong nervyusin.
O sige, pare.
Ramon, magkape ka muna.
Salamat ha. Nakakahiya na sa'yo. Lagi na lang kayo nag-aabala sa akin. Siya nga pala, maraming salamat dito sa pinahiram mong damit.
Kasyang-kasya pala sa inyo mga damit ng kapatid ko.
Oo nga eh.
Maglalaga ka ng upa at dahon ng bayabas.
Ako kukuha niyan.
Yung dalisay na dalisay ang kulo. Ah, yan ngayon ang ilalanggas mo magatapon. Tatlong araw, pare.
Kailan si ano, F P J?
Sa awa ng poon at ng aking bulong, tuyo ang sugat na yun.
Ha?
O, di paano? Magkano ba?
Ay, yan ang huwag na huwag mong gagawin. Alam mo namang hindi ako tumatanggap ng bayad. Baka magalit si Tata. Mawala ng bisa ang aking paggagamot. Ay, tutuloy na ako.
O, pare na rin. Sige.
Aba, pare, marami ka palang alagang manok.
Yan lang ang hilig ko eh.
Hmm? Magpadala ka nga ng tatlong inahin sa bahay at nang mailaga.
Daniel, mukhang nakakaintindi ka niyan.
Oo, ito ang dati kong hanap buhay bago ako nakulong.
Ah, maiba ako. Ano ba naging kasalanan mo at nakulong ka?
Pinaslang ang aking asawa. At ako napagbintangan pumatay.
Ganyan din ang nangyari sa aking dalawang anak na lalaki. Napagbintangan lamang na mga gerilya. Pinagpapatay sila ng mga Hapon. Kaya ako ay naniniwala ang bilangguan ay hindi lamang sa mga taong may kasalanan, kung hindi sa mga taong kinakapos ng kapalaran.
Ah, uh, Mang Berto, kung maaari ho sana eh, ako na maglalabas ng karetela nang makabayad naman kami sa ginagawa niyo para sa amin.
Ah, oo. Mas lalong magaling. Nang matapos ko naman yung kubo ko sa bukid.
Salamat ho.
Ituloy mo. Mas lalong magaling. Sige. Nasangkot ako sa isang nakawan. Kaya ako nabilanggo.
Pahipot ko. Andun yung pinag-usapan natin, ha? Tercera parte sa akin.
Darating tayo dyan, Primo. Hindi pa natin dapat parkin ito ngayon.
Hindi ako papayag!
Primo, magulo pa. Wala pang pera mga tao. Sinong bibili nito? Ang hirap sa'yo, hindi mo ginagamit ang utak mo eh.
Andun! Andun! Basta't bigay niyo sa akin ang parte ko. Isa inyo wala akong pakialam kung anong gusto niyo gawin.
Primo, marami pa tayong problema. Tsak na hinahanap tayo ng mga alagad ng batas para maibalik ang kayamanan yan. At ang isa pa, hindi tayo pwedeng patakbo-takbo. Nadala-dala natin yan.
Basta't hindi ako papayag. Lalakbo yata ako unti eh.
Nagkakaintindihan na ba tayo?
Ito po yung mga pangit na dahon, no? May ganito po. Naalis ko po siya. Para hindi naman po mahawa yun.
Ano nangyari, Ramon?
Yung mga kabayo ninanakaw.
Lumala ang sugat niya. Leonor, ipanik mo siya. Tutulungan ko si Daniel na hanapin ang mga kabayo.
Ano yan? Nabaril na naman siya.
Leonor! Leonor!
Ah?
Leonor! Oh, ang aga-aga napasyal kayo.
Ang tatang mo sa nandun?
Nasa loob po, tuloy kayo. Tatang, nandito sila ng Berong.
Pangit po. Snake plant.
Oh, pare Berong, ano ba atin?
Ang balita ko'y pinasok kayo na magnanakaw ng kabayo kagabi.
Oo nga eh. Mabuti na lang oh, nagising si Daniel.
Sinong Daniel?
Pamangkin mo siya ni Tata na nagbabakasyon dito. Halika, Teresa. Tuturo ko sa'yo. Ayun siya, oh. Yung nagpapakain ng kabayo. Yun ba?
Kaputukan pa raw dito.
Oo nga eh. Tinamaan si Ramon eh.
Sino naman Ramon?
Ah, isa pa rin yung pamangkin ni Tatang.
Ayan, hindi ko na po siya gagalawin.
Eh di sa makatwid, paring Berto, eh dalawang pamangkin mo nagbabakasyon dito.
<clears throat> Hayaan ko na po
Oo.
Eh, nasa naman yung Ramon na yan?
siya kung ano yung mga kasama niya.
Nandiyan sa loob. Ramon! Lumabas ka nga rito.
Ito po, okay naman siya.
Naku, delikado ang sugat ng pamangkin mo. Ang mabuti pa'y dalhin natin sa tunay na doktor. O, kung gusto mo naman, habang pinagagalingan, eh doon ka na muna sa aming bahay. Ano, paring Berto?
Oo nga ho, mahirapan ang doktor magpabalik-balik dito sa inyo at may kalayuan itong bahay niyo sa bayan.
O ano, paring Berto?
Palagay ko may katwiran ka, pare. Nasa mabuting kamay ka naman.
Ito po, ah, hindi ko po ito malaman kung sa tuwing ganito siya, pagdating niyan, bumababa po yung mga dahon niya.
At saka gagaling yung sugat mo. O ano? Payag ka, Ramon?
Pero pagdating ng medyo hapon, tumatayo po ito, sumisigla. Diba talalab, masigla ikaw. So, ayusin ko po siya, lilipat ko po siya dito.
Kumusta ka, Kapitan?
Ayusin ko po sila.
Ano ba, Dok?
Ayan yun.
Hanggang kailan ba niyo kukulungin dito?
Ayan yung nag-ano.
Ito, yung magkakatulad na to,
Magtiis-tiis ka muna, Kapitan.
Ha?
Mahirap pong mabinat ang sugat mo.
pagsama-samahin ko na lang po.
Lalo ka magtatagal.
Ah, balis yan?
Ayan po.
Pero, Doc, kailangan na ako makalabas eh.
Ito, damo po yata siya. Naalis ko na lang po ito kasi parang damo.
Meron pa ako mahalagang misyon.
Di ko po kasi alam kung anong klaseng halaman ito. Kaya, naalis ko na lang po.
Bueno, maaari. Nurse, ready mo lang yung injection.
Ayan. Yan, magkakatulad. Tatabi-tabihin ko po. Ayan. Ito, gumanda na nga po ito. Oh. Dati yung pangit po nito, oh.
Manero, kailangan malaman to sa munisipyo.
No, di ba talalabs?
Aksidente pala ang sugat niya.
Ayan.
Kami na doktor ang bahalang mag-report niya sa munisipyo.
Alisan ko sila ng pangit na dahon para maganda siya tingnan. Ayan.
Doktor, magkape muna kayo.
Salamat ho.
Maganda na po siya tingnan.
Ramon, magkape ka muna.
Para gumaling na agad ang sugat mo, kinakailangan, huwag ka muna masyado naglalakad.
Ito, may snake ako dito. Ito, malapad yung dahon.
Kung maaari nga, dito ka muna magpahinga eh.
Maganda po siya, yan. Snake plant.
Kaya nga naman, Ramon.
Malapad yung dahon.
Tumito ka na lang muna at baka masabi ni paring Berto na pinababayaan ka namin.
Dalawa po yun, guys.
O, paano? Maiwanan ko na muna kayo. Alam ko rin, Tamberong.
Yung snake, yung snake plant ko na ano.
Babalikan na lang kita bukas.
Ayan po, oh. Ito po yung isa, oh. May tumubo na po dito sa kanya sa likod. Ayan, oh.
Doktor, eh di ho eh, saka na tayo mag-intindihan pagkatapos ng tabletas.
Ayan po, oh. Ayan. May tumubo na po sa kanya sa likod. Ayan, ang ganda po niya.
Wala kang dapat
Eh, ihatid ko na kayo sa Salamat.
Hindi pa po ako nakakabili ng paso eh. Wala pa po akong pambili. Pero dito po muna siya. Okay naman siya. Ayan. Minarkot ko po ito. Yan.
Oh, inumin mo na yung kape mo, baka lumamig.
Yan, dalawa. Dito, dati tumubo siya dito.
Salamat ha.
Ngayon hiniwalay ko.
Huwag ka na mahiya, nasasanay ka na naman dito.
Binukod ko dito kasi magsasama-sama sila. Hindi sila makakagalaw ng makakahinga ng maayos.
Hindi yun eh. Kailangan pa ba ipaalam sa munisipyo?
Yan.
Itong nangyari sa akin?
Yun daw ang dapat, sabi ng doktor.
Kasi nahihiya na ako sa tsuberong mo eh.
Ito mga welcome plant.
Siya pa nag-aasikaso sa akin.
Wala yun.
Ayos ko na.
Hindi kaya mas mabuti pagaling na sa sugat ko, ako na mismo pupunta sa munisipyo.
Ito, ito hindi ko muna siya mamarkot kasi wala nga ako tulad nito. Pangit po siya, oh, yan.
Sige, sabihin ko sa kanya. Papayag naman yun eh. Oh, yung kape mo, inumin mo na.
Alisin ko po. Yan, pangit siya. Para maganda po yung ano dahon niya. Di ba mga lalabs? Alisin ko po yung pangit. Para hindi na po madama yung iba.
Mukhang maunahan ka Kindunar, ah.
Oo nga.
Sino?
Sino pa? Di yung kutsero.
Kutsero lang pala eh. Wala yun.
Eh kung kutsero lang, bakit magkatabi sila sa upuan?
Tama yun.
Okay na po.
Mag-inuman na lang tayo.
Ayan, maganda na po siya, oh. Wala na po yung pangit. Dito ko po siya ilalagay. Yan. Ito po, kalamansi. Tapos na malaki. <clears throat> Yan. Ito mga welcome plant. Meron pa ako dito, madami pa po.
Aling Puring, si Teresa ho.
Hindi ko pa po po siya masyado naayos.
Si Teresa? Naroon siya sa taas.
Siya nga pala, si Daniel ho. Pinsan ni Ramon.
Kumusta ka, Daniel?
Mabuti ho.
Teresa? Teresa? O, Leonor, halika rito. Dito ako sa taas.
Mm.
Oh, Ramon, kumusta ang sugat mo?
Ayan po, oh. Ayan po sila.
Mabuti na.
Ayan.
Nakakalakad na ako.
Okay na po sila.
Sandali lang, Daniel.
Sige.
Ayan, okay na po yun.
Daniel, sandali lang.
Naayos ko na po.
Kamusta lagay mo rito, Mon?
Buti naman.
Ito po mga snake plant.
Pero nakakahiya na kina Teresa eh.
Ayan. Ito po, marami po akong oregano.
O de, doon tayo kay Mang Berto.
Ayan, may, may lucky bamboo po ako.
Eh di lalong nakakahiya doon. Dalawa pa tayong iniintindi nila.
Ayan po, lucky bamboo.
Kung sa bagay nga, kaya hindi na kayo tuloy itong karetela nang pakinabangan naman ako eh.
Ayan, lucky bamboo ko po siya. Malaki. Ayan.
Eh ako nga eh, gusto kong magtrabaho, pero wala naman akong kilala dito.
Okay po.
Woo! Ramon!